Ako mag-ano. Patong nung ano.
Mag-aampon ulit tayo. Pupunta tayo sa Paombong.
Head northwest on Bulacan.
May kukuhanin tayong American Bully na classic. Napakagandang babae.
At ayun na nga, tumungo na po kami papuntang Malolos. Yung daan na yan is nasa Mambog pa lang tayo. Tinutungo na namin. Ayan, may nadaanan pa nga pong patay at akala namin ay prosesyon, sabi ni JB. <laughs> Ayan, papunta na kaming Malolos para makuha na si Ivana. Ayan. Medyo traffic lang po at malubak. Pero siyempre kahit saan yan, susuungin natin yan para sa mga nagpapa-adopt. Siyempre para sa mga alaga.
Ganda ng mga forma namin pag nagtago na eh.
Yung malubak na yan, eh, malapit na po kami niyan, Paombong na yan. At ayan, yan po yung ilog na. Andyan na kami at malapit na po kami niyan. At may ginagawa pa pong kalsada dyan. At nilakad na lang naman po namin para papunta doon kay Sir para makuha namin si Ivana.
Eto na tayo.
At ayan na nga po siya.
Ere ano?
Kamukha ni Oji, oh. Kamukha ni Oji.
Anak niya yan.
Kamukha ni Oji, ano.
May panali ba kayo? Kasi medyo aggressive na kasi hindi nakakawala yun.
Hello. Alin?
Yung makawala si Denver.
Ah, aggressive na nga ano.
Oo, kasi hindi siya nakakawala, hindi siya ano ngayon sa tao. Pero pagka iba siguro hahawak. Sir, si JB. Ah, ano yan?
Hello po. Parang kita ko si sir.
Sikat na shooter yan.
Ano ko po? <laughs>
Yan, mabait yan. Boss, ikaw na mawak. <laughs> Tatakot ako din.
Mabait yan. Hindi yan, lalo yan. Lambot na yan.
And ayan po, sa wakas, nakuha na namin si Ivana dyan sa time na yan. Huminto muna kami sa karinderya para kumain, syempre, kaming tatlo. Kaming tatlong bugok. <laughs> So ayan si Ivana, ayan, hinihimas-himas pa po siya ni JB. Sabi nila, aggressive daw eh. Pero siguro, kailangan lang ipakita mo talaga sa mga alaga natin na talagang mahal mo sila. Para ganun, sa ganun pa man eh, mahalin ka din ng mga alaga. So, kailangan nating maging mabuti sa mga alaga nating aso. Ayan siya, oh, guys, ayan. Hihipuin ulit siya ni JB dyan. Ayan, oh, di ba? Ang bait-bait niya. Oh, so, yun. Ayan si Ivana.
3, 2, 1.
Eto si Ivana. Eto yung inampon natin. Kanina, nagpalit lang ako ng damit. 2 days hit kasi siya. 2 days hit. Bago nyo i-breed yung aso nyo, purgahin nyo muna siya para okay yung mga tuta niya pagka nagbuntis siya. Ang standard na ano, kailangan 7 days bago gawin yung stud, kailangan napurga mo na siya. Kaya ngayon, 2 days, saktong-sakto yan, 9th day, 10th day, pwede na natin simulan yung pasta. Ito yung pampupurga namin sa kanya. NexGard Spectra. May kasama siyang sticker dito. Ayan. Yung sticker niya. Ayan. NexGard Spectra. 15 kilo hanggang 30 kilo yung ano, yung depende sa ano, sa timbang ng aso. Siya kasi pasok sa 15 kilo pataas, kaya ito yung bibigay natin sa kanya. Siya nga pala yung ano, may nakagat daw na may nakagat. Huwag mo ko kakagatin. Kainin mo lang yan.